P B B M Admin, tututukan ang Food Stamp Program. Narito ang news scoop ni Judith Estrada Larino.
Idineklara ng Administrasyong Marcos ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program bilang pangunahing programa nito. Ito'y batay sa inilabas na Executive Order Number forty-four ng Palasyo kung saan pangangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development ang naturang programa. Nakasaad sa naturang kautusan ang pagpapatupad ng D S W D at iba pang ahensya ng pamahalaan ng Food Stamp Program para sa efficient at mabilis na pamamahagi ng ayuda sa mga beneficiary ng nasabing programa. Kabilang sa layunin ng programa ay mabawasan ang bilang ng mga nagugutom na pamilyang Pilipino sa pamamagitan ng Electronic Benefit Transfer Card na ibibigay sa mga beneficiary. Nakatakdang simulan ang pilot implementation ng programa sa lungsod ng Maynila at iba pang lugar sa mga lalawigan. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.